Ang malupit na katotohanan, si Steph Curry, isang pinakamaimpluwensyang manlalaro sa mundo, pinakakinaiinisan din sa Twitter at sa liga. Base sa sabi ni Kenny Smith, si Steph lang ang walang ego sa mga sikat na player pero siya pa rin ang pinakainisin. Narito kung sino ang di gusto si Steph. Ang rason ng player na to, iba talaga. Sinuri isa-isa. Bago ang FIBA World Cup, may mga laban muna bilang handa. Para maging partner ng game, try ang one x bet. Gamit ang promo code three B H para sa limang libong bonus credit. Ang dineposito nyo ay magiging kredito nyo. Pwede ito makuha sa GCash, PayMaya, at GCash Direct. Tutorial sa comment section. Si Russell Westbrook, dati pa, hinahangaan na si Steph nung nasa Davidson pa siya, pati sa N B A. Nang sumikat si Steph sa laro nila kontra Knicks, umangat din ang Golden State. Nilampasan niya ang ibang players at patuloy na binabago ang laro. Si Steph, dalawang time M V P, may championship bago si Westbrook naging M V P. Nauna nakuha si championship ni Steph kaysa kay Westbrook. twenty sixteen, nagsimula ang Golden State matalo pero nakabawi sa West Finals. Si Kevin Durant ang nag-champion kasama si Steph, hindi kasama si Westbrook kahit meron silang tatlo hanggang isa na kalamangan. Hindi talaga gusto yung player na yun. Ngayon, sina Steph at Westbrook, magkaibigan na rin. Pinagtanggol ni Steph si Westbrook sa Lakers kahit hated ng fans. Pero binira naman si Steph na wag makisali. Si Tracy McGrady, dating sports analyst. Sabi ni T-Mac, noong nanalo si Steph bilang unanimous M V P. Nagpapatunay lamang ang sinabi ni T-Mac na ang N B A ay mas mataas kaysa sa panahon nina Michael Jordan at Shaq. Si Steph Curry talaga ang isa sa mga pinakamahusay na manlalaro ng basketball ngayon. Napakagaling niya sa Golden State Warriors. Iba pang analyst na galit kay Steph ang dating coach niya, si Mark Jackson, dahil sa maraming tatlong point shots niya. Base sa dati, sabi nga, lendang ang laro. Mula twenty eleven hanggang twenty fourteen at sa huling dalawang tala ni Mark Jackson bilang coach ng Golden State, nag. Si Steph, pinakamahusay sa N B A, dalawang daang plus three-point shots kada laro. Win siya ng dalawang M V P, at galing pa si Steve Kerr. Mayroong dalawang daan at walumpu't anim hanggang apat na raan at dalawa tatlong point shot siya. Nakuha niya ito mula kay Mark Jackson ng Golden State kasama si Klay. Ginanap ng tatlong point shots ni Steph ang N B A. Di gaanong komplito ang kanyang pangangatawan, pero malakas ang kanyang tira. Mas pinractice na ng mga players ang shooting kay Mark Jackson dahil inspirasyon nila si Steph. Marami pa talagang players na galit kay Steph pero sa susunod na episode na lang. Kay Patrick Beverley, malilimutan ba nila to? Depende sa views at request. Sa susunod na limang taon, ang mga sumusunod ang mahahalaga: trade, magkaibigan sila Steph at Patrick Beverley bago pumasok sa N B A, at basketball camp nila kay LeBron. LeBron dati hindi gusto si Steph, pero rivalry lang yun. Katulad nung sa college, hinahangaan ni LeBron si Steph nung nasa Davidson pa siya hanggang pumasok sa N B A.
Nagbago ngayon. Hindi gusto ni LeBron si Steph dahil sa Miami Dynasty niya. Ito ang walong N B A Finals ni LeBron. Mark Jackson ang coach dati ng Golden State, pinalitan ni Steve Kerr. Noong kasama ni LeBron ang Kyrie at Kevin Love sa Cavaliers, pinigilan sila ng Golden State ni Steph noong All-Star. Pero noong twenty sixteen, nagtiklop ang Golden State sa Cavaliers, sinagot ni LeBron. Mas pinili ng ibang sikat na players samahan si Steph kaysa kay LeBron. Pumunta si K D sa Golden State at nag-champion ng dalawang beses. Pinigilan niya si LeBron maging triple champion. Wow, Madi P A K A S A mag-shine. Nakuha ni LeBron ang tatlo sa apat na kampyonato sa Cavaliers. Sa inyo na, LeBron o Steph? Sumusulong si Steph at LeBron bilang magkaibigan matapos ang mga pangyayari. Pinag-usapan noon na gustong sumama ni LeBron kay Steph sa Golden State. Ang sagot ni Steph noon, natupad na ang hiling ni LeBron. Iba ang hindi pagkakasundo ng fans, analysts, at players kay LeBron kumpara kay Steph. Kilala si LeBron sa galing sa basketball. Ngunit, tinatangkilik pa rin ba siya kahit gusto niyang lumipat sa Golden State? Iba ang kwento ng ranggo niya kay M J, malaki ang epekto nito. Kung sasama si LeBron kay Steph o sa Golden State, magbabago ang lahat. Si Steph, pinakamahusay sa pagbabato ng bola, kasama ang pinakamahusay sa lahat ng aspeto. Wala nang iba. Sa N B A, si Skip Bayless ang number one hater ni LeBron, pero minsan bumabawi rin siya. Ganun din si Steph, nag-counterattack. Bagay di umano, mas higit si Skip Bayless saka Stephen A. Smith kesa sa kanya. Ayaw ni Nick Wright kay Steph dahil trabaho niya iyon. Noong twenty twenty-two, sinabi niya na Mavs in five. Pangit si Wiggins, pero tinapos niya. Noong twenty twenty-two, sinabi na hindi na makakapasok sa N B A Finals ang Golden State at si Steph. Pero nagkamali sila, sumabay pa sila sa panalo. May kani-kanyang taga-suporta si LeBron, Steph, at Kevin Durant, pero si Stephen A, lahat na yan. Pero si LeBron at Steph, may analyst na binabatikos sila. Makikita mo kung gaano ka-level si Steph sa analyst na iyon. Kaya ayaw siya ng ibang players, analysts, at fans. Ang pagkakahit sa kanya ay magkaiba. Inayos niya ang dynasty at tumutulong sa ibang mga sikat na manlalaro.